Binibilang kung sinong kaalyado, ilan ang kaalyado nito, ilan ang kaalyado nito, tapos bibilangin ngayon, oh, merong enough number, yung two-third votes for conviction.
Tama.
Oy, merong sapat na bilang para hindi siya makonvict. O, ibig sabihin, not guilty dahil marami siyang ganitong bilang ng kaalyado sa Senado. Parang, di ba parang unfair yun, attorney? Na parang yung mga taong ating inihalal na meron silang sense of truth and justice, eh mawawala dahil sila ay kaalyado.
Mali ho yun. Tama.
Di ba? Paano kung halimbawa may malinaw na mga ebidensya, papanigan mo pa ba yon? O kung kabaliktaran naman, wala namang matibay na ebidensya para masabing siya ay guilty, pero hahatol ka pa rin ng guilty because of your party stand.
Tama ho yan. Kasi ganito.
Hindi, parang unfair yun, ano? Sa bilang Senado na tinalagang maging judge sa ganitong uri ho ng legal proceeding o quasi-judicial proceeding, Attorney Audi.
Okay, ganito po yan, ano? Ito po ay hindi numbers game. Ito po ay ayon sa ebidensyang ilalahad. Ngayon, pagka yung ebidensya ay matibay at hahatol ka ng walang sala pa rin, nasa na kanino, sinong may pagkakamali diyan? Yung hindi susunod sa ebidensya. Pati ho yung bobotong yun na senador, eh mahahatulan ng taong bayan. Kaya it's not a numbers game. Pag sinabi yung numbers game, mali ho yun. Kaya ang ating saligang batas naglagay ng mekanismo kung paano dapat gagawin ang impeachment. Insulto sa ating saligang batas na sabihin na hindi, numbers game lang yan eh.
Kasi kaalyado. Oh, kapartido.
Kaalyado.
Oh.
Ngayon, mali ho yun. Makinig muna tayo sa ebidensya. Ngayon po, merong ilang senador na nagsabi na, ay hindi, ako for acquittal. Hindi pa naririnig yung ebidensya, for acquittal na. Tama ba yon? Pakinggan mo muna yung ebidensya. So kayo, lahat ng senador ay nasasakdal din. Pati ang institusyon, ang respeto sa institusyon ay under trial. Kaya nga sabi ko, ang pagbabago magsimula dapat sa atin, no?
Okay.
Individual. Gaya ng taong bayan, may kanya-kanyang konklusyon na ngayon eh. Ang taong bayan may kanya-kanyang opinion. Makinig muna tayo. Let's keep an open mind and pakinggan natin kung ano ang ebidensya.